Ay, may aso. May aso dito, may aso. May aso, baka makagat yung aso. Punta ako dun sa palayan. Naiinip ako sa bahay. Grabe yung putik dito. Tag-ulan kasi. Ayan, ulan. Buti nga ngayon, umaraw na. Nakababa na naman uli ako. Ayan guys, ang putik ng daan. Sana umaraw ng umaraw para matuyo. Masarap maglakad dito pag maaraw. Sinundo ako ng dalawang bata. Ayan o. Baba ako doon. Nainip kasi ako sa bahay mag-isa. Uy, ang putik. Ang putik, guys. Lalakad ako sa damuhan. Aray. Ito, lugar na to. Grabe. Ang layo dun sa kanila. Dito kasi yung mga kamag-anak ko, guys. Dito lang ako nagpupunta para tipid pamasahe. Ay, ang daming tanim, oh. Ayan. Ito yung hose ng tubig namin, oh. Papunta dun sa kanila. Kasi kinabitan ko sila ng tubig, ayan. Kasi para hindi na sila mag-igib sa malayo. Sapa. Uy. Ang init na. Ang init na.
Ito palayan to dito dati, ngayon puro na damo. Hindi na tinaniman ng palay. Ayan, puro na damuhan, oh. Puro na damo yan. Palayan to. Hindi na makita yung mga bahay sa taas ng mga damo. Dati dito ka pa lang makita mo na yung mga bahayan doon. Ngayon wala na. Kasi puro na damo. Ayun yung planta ng solid, ng planta ng semento, ayun. Kita ba? Bakit hindi kita? Dami ko ng kati, oh. Ito na, tatawid na tayo sa ilog, guys. Ayan yung ilog. Dito kami dati naliligo. Kaso lang ngayon, sobra ng dumi kasi may mga babuyan na sa taas. Kaya di na kami makaligo dito sa ilog. Marumi na yung tubig, puro na basura. So, dati ang linis-linis nito, guys. Nagawa kami ng languyan dito. Paano to ngayon, Jas? Ay, ano? Yeah, guys, no, tama na muna, guys. Kasi tatawid ako sa ilog. Baka malublob yung cellphone ko. Bye, guys.